Full tank. Ang pula lang
Hi guys, ngayong araw pala samahan niyo ako sa video natin dahil ngayong araw ko lang ma-upload yung video na nag-ride tayo mula Maynila papuntang Capiz. Dahil first time na nangyari sa atin ngayon guys na magmotor tayo papuntang Capiz. Kaya doon tayo dadaan sa Mindoro. Medyo may kalayuan lang yung biyahe natin dahil dadaan tayo ng Batangas to Calapan, Mindoro, Roxas, Mindoro to Caticlan. Kaya bago tayo sumakay ng barko, kakain muna tayo dahil malapit na lang yung port dito, at least less na tayo sa gastos. At siya nga pala guys, marami tayong dala kaya medyo mabigat yung motor natin. At habang malapit na ako sa port guys, alam nyo ba medyo kinakabahan lang ako konti dahil first time tong nangyaring dadaan ako sa Mindoro. Pagrating natin guys, sakto paalis na yung barko kaya umakyat na tayo kaagad. Pagrating ko dito sa itaas guys, gusto ko sana mag-chill pero medyo napagod tayo kaya gusto kong magpahinga dahil ilang oras yung biyahe natin magmula Makati papuntang Batangas. At siya nga pala guys, ito din sana yung isa sa gusto kong puntahan dito sa Batangas. Hopefully soon mapuntahan din kita. At sa wakas guys, nakarating na din kami dito sa Calapan, Mindoro. At umaantay na lang kami ng bukas ng barko para at least makaalis na kaming lahat. Magmula pala sa Calapan papuntang Roxas, Mindoro, may biyahe pala tayong 3 hours and 30 minutes. At magmula doon kanina sa Makati papuntang Batangas, may biyahe pala ako kanina 3 hours and 54 minutes. Kaya ang oras natin ngayon is 3:45 in the afternoon. Hindi ko pa alam kung may sakyan tayo papuntang Caticlan. Medyo kinakabahan na tayo dito guys, no? Pero nagawa ko pang mag-stop over dito sa Pinamalay. Pero guys, correct me if I'm wrong. Dahil nagutom na talaga ako guys, kaya nag-stop over tayo dito sa Jollibee. Dahil nakakagutom talaga yung ilang oras na biyahe, kaya nag-extra rice na lang tayo guys.
Guys, makatapos na natin kumain dito sa Jollibee. Continue naman tayo guys sa pagbiyahe papuntang Roxas, Mindoro. Kahit busog pa tayo guys, okay lang.
Still continue naman tayo sa pagmaneho natin dahil sobrang layo pa yung ating pupuntahan. Kaya tamang sunset lang muna tayo na medyo kinakabahan na tayo kung may sakyan pa tayo papuntang Caticlan. Dahil malayo pa naman yung Roxas, Mindoro, kaya mas minabuti ko na lang gas na lang tayo dahil dito sa Mindoro, paggabi na dito sa Mindoro, wala ka nang magasan dito.
Hi guys, touchdown tayo dito sa Roxas, Mindoro. Bali, kukuha tayo ng ticket papuntang Caticlan. Sabi daw ni ma'am dito, bali alas 11 daw yung alis ng barko magmula dito sa Roxas, sa Mindoro papuntang Caticlan. So magtanong naman tayo dito sa Montenegro guys kung anong oras ba. So guys, nagtanong na tayo dun sa Montenegro kung motor yung dalhin mo. Hindi daw sila nagpapasakay ng motor dahil truck lang daw yung mga karga nila. So no choice tayo, dito tayo sa Starlight guys hanggang alas 11.
So antayin na lang natin, guys.
Tamang kape lang muna tayo guys habang nag-aantay ng bukas ng ticket.
So guys, sa wakas, nakakuha na tayo ng ticket, guys. Bali ito na yung ticket natin. So ito na, Starlight yung sakyan natin, guys. So time check tayo ngayon. Bali kakalabas ko lang, guys. Bali 7:18. Dito na po tayo ngayon sa loob ng Roxas Mindoro Port.
Pumasok na lang muna tayo sa waiting area guys dahil sobrang pagod sa biyahe. Dahil gusto ko magpahinga kasi 11 PM pa yung ating alis. Sa wakas dumating na yung barko kaya excited na kaming pumasok dahil gusto ko nang magpahinga. Sobrang pagod talaga guys.
So time check is 11:16.
So nag-iikot na ako dito guys para makahanap ng init na tubig para sa aking cup noodles. Ang mahal pala na init na tubig dito, 10 pesos, 10 pesos din yung kutsara. Feeling na naka-aircon ka tapos cup noodles lang yung kinain mo.
Welcome to the Port of Caticlan.
4:20 in the morning, nakarating na kami dito sa Port Caticlan mga idol. Ilang oras lang yung ating tulog guys, kaya mag-change na tayo ng Ilonggo dahil mga Ilonggo na yung tao dito. Kaya ito naman yung mahabang paglalakbay natin papuntang Dumalag guys. Naglabas na ako para mag-video-video, napansin ko din madulom eh, hindi na lang eh. Finally, nakaabot na rin tayo sa Port of Caticlan pero hindi ko alam kung ano yung naramdaman ko, kung nakabahan ako, kung enjoy man. So pinapanaog na kami lahat guys, kaya napanaog na kami para mag-drive na pauli. So lapit na lang guys, welcome to Capiz na dayon. Kundi madulom pa yung alis natin ay maaga pa yung dating ng barko. Ito lang talaga yung masakit kung may motor ka galing Manila guys dahil sobrang pagod tanay biyahe. Finally guys, nandito na tayo ngayon sa Nabas, Aklan. O ara guys, ikaduha nating boundary guys. So yan o, welcome to ano to, ayun na, ano ba yan? Tignan natin guys. Oh, Ibajay. Ito talaga yung manami na hanging bridge dito sa Ibajay guys. Yung parang sa China mo lang ito makikita. O, tignan nyo ba yung front niya kayo. Ganda talaga guys oh. Pag makita mo na itong bukid guys, ito yung Mount Panginraon, dito na yan sa Dumalag. Kaya finally, nandito na tayo ngayon sa Dumalag, Capiz. Thank you gid idol sa pagsunod nyo sa aton nga mga video. Kag ginusikan ko naman inyo nga time nga 5 minutes. So nandito na tayo mga idol. Thank you for watching. See you for next video and bye-bye.